Gusto mo ba ng attachment ng Maddox? Ito ang nababagay sa'yo. Punta tayong loadout at pindutin nyo na ang aking Maddox at kopyahin nyo. Ilalapit ko pa yan syempre. Para talagang kitang-kita nyo. Medyo ang hindi maano yan. Ayan, makokontrol mo talaga ang ano niyan. Lagyan natin yan para talagang matamaan mo yung kalaban mo. Matututo ka talaga dyan na hindi mag-recoil. Sakto na rin yan sa pagkamatay ng iyong kalaban. Okay.